Hindi, gagamitin ba natin yan? Hoy, Queenay, aray.
Wala, natuyo na nga.
Ariga, may sabi din eh.
Ano naman yan, inay? Wala na ata katapusan niya mga gaya. Pag sunod-sunod nyo sa akin, yung mga tanong-tanong ninyo. Parang gusto nyo na ilingkisin ako sa mga tanong. Ay, ano kaya?
Sadya! Gusto ko magtanong ng magtanong.
Dami nyo naman tanong. O sige, ano ganyan?
Aray, ariga, may Antay kaya hindi ko makita at ako'y nasusulo sa araw, ha?
Kaya hindi naman ninyo hindi ko kaya sa Ay, ahoy! Asal mo na kayo lahat.
Are ang sinasabi ko sa iyong matagal na. Pagawa ka ng life-size doll mo dyan sa Kafenaman para lahat ng pupunta pwede magpa-selfie kahit wala ka. O ano-ano say mo dito?
Maganda ang ideya yan, inay.
Ay, ito ang matagal ko nang sinasabi dahil madaming nagre-request nito sa iyo.
Oh, ay ano ang gagawin natin?
Yung standee baga,
Eh, magkano ba ang gaya? Saan ka nagpapagawa ng mga gayon life size? Ano? Dal?
malay ko kung saan nga.
Eh, di pag dal, oh.
Yung gangang ano, parang, anong tawag yung sinabi ko kanina?
Stande.
Oo, standee ang sinasabi yata nito.
Oh. Ay, ano ga maganda kayang posing na pwedeng pang stand?
Ay di may hawak na kape o may hawak na lome o kung ano gusto mong hawakan, okay, kung gusto mo kiyo mapusa.
Kape naman. Ano naman yayapaws? Gusto nyo lagi magyapusan, magyapusan.
<laughs>
Ano tawag din eh? Yun na, kahawak nga sa kape. Maganda nga yan. Hayaan ninyo ako magpapagawa. Magandang ideya yan. Maraming maraming salamat sa inyong pagbibigay ideya.
Ay, ari ka kaya, nakapunta na ng Kafenaman, andarang-andarang garnay.
Pakilasa ko hindi pa. Hindi pa yung nakakapunta. Naku, yung mga lagay na yung comment-comment na ganyan. Hindi pa yung nakakapunta. Kaya paparinggan ko nga, dapat ay nagnapunta muna sa Kafenaman. Oh, wag mo nang intayin na yun ng life size doll o kaya yung standee ang makaharap mo. Mas maganda na tayo ay personal. Oh, di ba? Pero sa tunay naman nga, maganda na mayroon talagang standee nga.
Maganda yung idea na yun.
Pero syempre, iba pa rin nga kapag personal, di ka ho, inay.
Oo, tama.
Iba pa rin sa pakiramdam yun eh. Yung personal mo nakita, nakakausap mo eh, standee gay eh, may, di hindi naman na.
Hoy, buhay ka. Kayong dalawa ay nagkakakamustahan, nagkakakuritan.
Oo. Ayun, binom, lagi may kuritan.
Ay, di kayo napunta doon mga babae doon ay totoo ka. Yung pisil-pisil ng kaunti.
Oo, yung parang, ito yung mga gano'n.
Alam na, oh, di ka,
<laughs> May mga oo nga.
nagyaya ka pa, nagbebeso-beso.
Oo nga.
Ayun.
Pero iba pa rin nga talaga. Pero syempre, malaking bagay yung standee din nga. Kung halimbawa't wala nga ako, edi kahit man lang kunyari, ay siya.
Kahalili.
Ano, so, at least, kumbaga masasabi mo, ay siya.
Pang ano man lamang.
Ano, sa susunod kami babalik dahil ano eh, at least nakapagpa-picture naman kami kahit sa standee lang.
Ano ang tawag doon? Mm. Oo. May tawag doon is pang-alo baga.
Pang-alo, parang kalawit pag sa mga bata, ano, pag, ay, oo nga, kita mo yung sa iba, yung sa Pure Gold, doon nagpapapicture.
Sa pangungulila sa iyo, sa isang queenay.
Oh, kita mo yung standee ko sa Pure Gold, nagpapapicture din naman nga kahit papaano.
Yes.
Oh.
Kahit nga ako ay pag napunta roon. Siya, sige, ako'y iinom muna.
Nagpapapicture ka, ako wala. Wala man ako nakikita yung nagpapicture sa standee ko.
Meron ha!
Wala, wala.
Di nililingkis ko't kinukurit ko.
Ni hindi mo nga maipost eh.
Baka ikaw peryan ay bat-bat na nga ng po sa akin nung pag napunta ko ng Pure Gold.
Nasaan? Nasa hindi nyo ilabas ang picture na iyan.
Ala, diyan ka na. Ay, wala, bye-bye.
Hindi, ilabas ninyo ngayon. Kala ko ito suporta nyo sa akin.
Tama-tama ka na nga diyan.
Hindi, ilabas ninyo standing iyan. Ay, standing.
Iki po, iki maligo na. Bye-bye.